Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po si Benjie Oliveros na AlterMidya. Napapansin niyo ba na kahit sa ating mga balita, kahit gaano kaseryoso ang mga balita, ay meron nakakatawa? Lalo na pagka pinag-usapan ay politika ng bayan. Meron talagang sadyang nakakatawa dyan at meron namang masakit sa bangs.
Kung walang hirap, walang Kurap. Mahirap.
Eh, ang dami pa rin mahirap.
Ano, kung walang hirap, walang mahirap.
Oh.
Kaya naisip namin, baka naman hindi kailangan lagi seryoso ang pagbabalita. No? Lagi rin naman natin pinagtatawanan kahit ang mga trahedya, kahit ang mga ordinaryong mga pangyayari, kahit ang isa't isa, tulad dito.
I actually saw this one girl named I on, in the mall, and, and I was like, and she was like, and I was like,
Oh my God, no kidding.
Ito ang unang episode ng Serious Na. Ang usapan na iniimbestigahan ang mga bagay na dapat siniseryoso natin. Pag-usapan natin ngayong gabi kung sino ba talaga ang nasa likod ng mga kandidato. Kasi syempre, pag eleksyon, no, pag kampanya, lagi gusto nila ipakita, gusto nila sabi nila na kaisa nila ang bayan. Katulad na lamang ng pagkain ng kanin sa tasa o yung mga pinaggagawa nito.
Greetings from the sands of Paoay to the moons of Batac.
Eh pati ba naman pagmumura, eh para na rin sa bayan.
Kasi yung mura ko, galit ako. Kanino ako galit? Galit ako para sa inyo.
Pero sa totoo lang, tingin mo ba ikaw o ako ang pumili sa mga kandidatong ito? Eh mabuti pa nga si Carrot Man. Pinili ng netizens mula sa milyong-milyong magsasaka na pwede nilang pagnasahan. Ang ultimong pumili at ngayon tumataya ng malaki sa presidential balls ay hindi tayo, kundi ang ilan na dati nang kumukontrol sa ekonomiya at politika ng ating bansa. Yan ang hindi mo mababasa sa balita. Ayon sa Political Insiders, mula dalawa hanggang tatlong bilyong piso ang kailangan ng isang kandidato para manalong presidente o vice-presidente. Para sa Senado naman, four hundred million pesos. four hundred million pesos! Pero wala nagsabi kay T G Guingona na napakapula ng kanyang lipstick. Sa totoo lang naman, wala naman talaga sumusunod sa Omnibus Election Code na nagsasabing ang pwede lang gastusin ng presidential candidates ay sampung piso kada botante o umaabot sa five hundred million pesos. Pero, Ayon sa monitoring ng Nielsen, mula lamang January twenty fifteen hanggang January twenty sixteen, lampas-lampas na dito ang ginastos ng mga nangungunang presidential balls para sa media ads. Media ads lang yan. Kaya imposible na maging makatotohanan ang listahan ng kabuuang donasyon at gastos na obligado sila isumite sa COMELEC pagkatapos ng halalan. Imposible rin na walang hinihinging kapalit ang mga donor na namuhunan na malaki sa kanilang kampanya. Ayon sa pag-aaral ng Philippine Center for Investigative Journalism, paulit-ulit na tumataya sa eleksyon ang malalaking negosyante gaya nila Tony Boy Cojuangco, Manny Pangilinan, Enrique Razon, Andrew Tan, gayon din yung mga prominenteng landlord tulad ng Aquino, Cojuangco, Araneta, Enrile, Lopa. Alam niyo ba na bawal maging campaign donor ang mga kumpanyang may malinaw na vested interest? Gaya ng mga kumpanyang may kontrata at prangkisa sa gobyerno, yung mga nagpapatakbo ng public utilities, gumagamit ng likas na yaman ng bansa. Sa ilalim ng batas, bawal yan!
Bawal yan! Bawal yan!
Kaya ang madalas niya mag-donate ay mga individual na may-ari o konektado sa mga kumpanyang ito. Halimbawa na lang, ang pinakamamahal natin si Pangulong Aquino. Paano naman magkakaroon ng hustisya para sa construction workers na namatay sa Eton kung donor ang may-ari ng construction company ni Jose Ramon Aliling? Campaign donor din si Salvador Zamora, may-ari ng kumpanya na bigyan ng kontrata sa M R T seven at na isang mining company sa Surigao del Norte, kung saan marami sa ating kababayan lumad ang pinapatay. Nag-donate din ng malaki sa kampanya ni Aquino si Martin Lorenzo, na ngayon shareholder ng Central Azucarera de Tarlac. Si Lorenzo ay nasa negosyong real estate sa Hacienda Luisita na hanggang ngayon ay hindi pa rin binibigay kay Sugarcane Man. Paano rin mabibigyan ng dagdag na sahod at seguridad sa trabaho ng mga manggagawa, halimbawa ng PhilSteel, kung ang kanilang amo ay nagbigay sa kampanya ng Pangulo? Ibang usapin pa ang mga campaign donor na pagkatapos ng eleksyon ay in-appoint ng Pangulo sa matataas na posisyon sa gobyerno, gaya halimbawa ni Finance Secretary Cesar Purisima at M W S S Administrator Gerardo Esquivel na nag-donate ng sampung milyong piso sa kampanya ni Aquino. Malamang, pagkatapos ng anim na taon, eh sobra-sobra ng bawi ang puhunang ito. Dahil malinaw naman na kumikita ang investment sa isang kandidato, hindi katulad siguro ng negosyong to. Eh, masisisi mo ba ang marami kung ang pakiramdam nila lulukohin na naman silang big time sa darating na halalan? Eh, gaya ng batang ito.
Talon!
Ngayon, kung ang ating bansa ay mananatiling palaruan ng iilang tuso na ang tanging hangarin ay magpayaman, sino man ang ating maging pangulo ay magiging sunod-sunuran lang yan sa mga malalaking negosyante na sumuporta sa kanila kapalit ng pagtitiyak ng tubo, kahit pa siya ay isang kilalang kurakot.
Vice President um, gave us a, a very good idea of the sort of policies and platforms that he would have if he became president. Mm. Whoever is, is running will get my support if they basically <laughs> agree with the policies that I have in mind.
Kahit isang baguhan ang maupo sa pwesto, kung ang mga dating political backers pa rin masusunod, hindi maayos ang walang pusong sistemang ito. Maging si Rodrigo Change is Coming Duterte, eh naghahanap rin ng pondo mula sa malalaking political backers para magkaroon ng tsansang manalo. Huwag natin kalimutan ang pinakamahalagang backer sa lahat pagdating sa karera sa pagkapangulo, yung U S of A. Alam ito ni Roxas dahil naging presidente lang ang kanyang lolo dahil sa suporta ni General Douglas MacArthur. Kaya noong two thousand six, nung kinausap si Roxas ng U S para i-water down ang Cheaper Medicines Act upang protektahan ang interes ng U S drug companies, agad siyang sumunod. Ngayon, ginagamit pa niyang pinahinang batas na ito sa kanyang pangangampanya.
Ang bigat dalhin na may sakit na nga yung mahal mo, may gamot naman, pero sobrang mahal. Hindi tama. Kaya kahit alam ko na marami akong makakabangga, pursigido ako na maipababa ang presyo ng gamot.
Sa tinakbo ng ating usapan ngayong gabi, marahil sumagi na sa isip ninyo na wala eh, ganun talaga. Ganun din minsan ang naiisip ko eh. Lalo na tuwing naririnig kong kumanta si Daniel Padilla.
Ang katulad mo raw ay birhen sa abang altar ng purong pag-ibig. Okay ganda, okay ganda.
Wala eh, si Daniel Padilla eh. Pero serious na, hindi dapat magtapos ang ating paglahok sa politika sa halalan. Bantayan natin ang susunod na administrasyon. Suriin natin ang kanyang programa. Tignan natin kung sino ang nakikinabang rito. Para naman hindi na lang tayo laging wala eh. Hanggang sa muli, serious na.